Hi guys, good morning. So, it's already 10 o'clock. <laughs> Late na tayo nagising, pero okay lang naman dahil wala namang pasok. At ito, so usually ang weekend natin nagsa-start ng late na. And then I'll show you kung anong ginagawa ko usually pag Saturday and even up to tomorrow till Sunday. So this vlog will show you what a usual weekend for an OFW like me is. <laughs> So I hope you enjoy.
Yeah. Run wild. I'm on a mission and I won't stop. No destination, but it's worth a shot. You gotta let me.
So sumilip muna tayo saglit dito sa labas at in fairness, magandang panahon. <laughs> Okay, pero guys, malamig pa rin kasi it's 5 degrees. Pero as you can see, no, it's not covered with snow unlike other areas here in Japan. Unlike last year daw, dito sa Kyotango, sobrang covered na siya with snow. Pero ngayon nga, kasi it's warm winter daw. So hindi ganun ang nangyari. So as you can see, kung nagpo-post ako minsan sa Facebook ng live, diba, pa once pa lang ata or twice na nag-snow, pero it has not been covered really. So the time has not come for me to create my snowman. <laughs> Okay, pero since maganda ang panahon, we take advantage of that at maglalaba tayo today. Tignan natin kung kaya nating isampay ang mga damit sa labas, okay? Pero maglinis muna tayo, kaya tara, samahan niyo ako. Okay guys, so it's time for us to do our laundry. Actually, ito yung medyo hindi ko gusto ngayong winter kasi ang hirap magpatuyo ng damit. <laughs> Okay, so as you can see, ayan guys, nailatag ko na yung mga damit. Ang kagandahan lang is that bumili ako ng mga laundry nets sa Daiso. Meron din dyan sa Pilipinas, I'm sure. So ganito yung laundry nets, guys. Meron siyang mga butas-butas. Ayan.
Ayan guys, ayan. So bakit natin kailangan mag-laundry net? Para mai-separate natin yung mga pants, yung mga damit, yung mga blankets, para hindi sila naghahalo-halo dun sa washing machine natin, di ba? And since may butas naman siya, sure naman tayo na nalalabhan siya ng mabuti. Mas okay kasi yan, di ba? Kaysa yung magkakatangle-tangle yung mga ano, di ba? Yung mga damit natin, lalo na kung merong mga laces. So ayan, so gagamitin syempre natin ang pinakita ko sa inyo last time during my Apata tour, which is our automatic washing machine. Okay guys, so nailagay na natin ang ating labahin. So naka-on na siya. As you can see, nandito lahat ng cycles. It will run all the cycles for you. Tapos pindutin lang natin to para mas dry yung damit natin later. Then pag-press natin ng start, so ayan siya. Gagalaw-galaw siya ng konti kasi aalamin niya kung gaano kabigat yung labahin natin. And then, automatic na lang na lalabas yung kanyang water. Tapos maglalagay na lang tayo ng ano natin, ng sabon natin. So ayan guys, lumabas na yung tubig. Okay guys, so running na ang ating washing machine and this will take about 45 minutes. So habang tayo naghihintay, syempre tayo magluto na ng ating brunch. <laughs> So what's for brunch? Daran! White King Champorado. <laughs> Dahil malamig guys, masarap magchamporado. Nakatikim na ba kayo ng White King Champorado? Kung hindi pa, napakasarap nito. Nung una ko itong matikman, sabi ko ito na ang aking favorite champorado. Besides sa Max's Champorado. <laughs> Napakadali lang niya lutuin guys. You just have to boil 5 cups of water, then include everything in this pack, half cup of sugar, then stir occasionally for 8 to 10 minutes or even 15 minutes, then you're done. Ready na ang inyong napakasarap na champorado. <laughs> Okay guys, so luto na ang ating champurado. So syempre magandang samahan yan ng scrambled egg at syempre danggit at pusit. Napakagandang combination.
Okay guys, so ganito ako mag-scramble. Gigisa muna, syempre gusto ko kasi may sibuyas tsaka kamatis. Tapos yung itlog natin, hindi pa siya nakabate. So dito na natin siya ibabate sa ating kawali. Ayan. Syempre, lagyan din muna natin ng asin. Okay. Tsaka natin siya hahaluin. So dito na natin siya iluluto guys. Parang mas masarap. Ako kasi mas gusto ko yung ganito. Mas nagiging fluffy siya for me. Ayan. Try nyo rin siguro ganito kayo magluto ng inyong scrambled egg. O diba? Ang sarap. Okay guys, so ready na ang ating brunch at gutom na gutom na tayo. So ayan, as you can see, okay na ang mga niluto natin. <laughs> So diba, ang sarap ng ating fluffy and cheesy scrambled egg. Siyempre meron tayong champurado at ang ating rice with pusit and danggit at ang suka na maraming bawang. Tara, let's eat! Okay guys, so tapos na tayo magsampay. Papatuyuin natin yan hanggang bukas. Tapos bago natin siya plantsahin at saka tiklupin, eh itatapat natin yan sa heater. <laughs> Okay, para talagang matuyo siya. So kung mapapansin nyo, dito lang ako nagsampay sa loob ng bahay kasi nga kahit sa labas, malamig naman masyado. Kasi at the same time, nagsusnow bigla-bigla or uulan. So useless din kung ilalabas pa natin siya. So dito na lang siya sa loob ng bahay. Effective naman. So effective yung heater natin, hindi na natin kailangan magpunta sa laundry shop for a dryer. <laughs> Guys, it's around 2:30 already. So usually sa ganitong oras, either may ginagawa akong activity for the school, or minsan mag-e-edit ako ng vlog, or kung meron kaming lakad ng mga fellow ALTs ko, so makikita-kita kami. Pero dahil ngayon wala namang invitation, samahan niyo ako, dadalhin ko kayo sa aking favorite tambayan. So kahit winter, puntahan natin kung ano ito. <laughs> Then on our way, tignan nyo kung ilang vendo machine yung ating makikita kasi nagkalat ang mga vendo dito sa Japan. Then minsan hindi lang drinks, alamin nyo kung ano pa ang binebenta sa vendo machine.
Okay guys, nakita ko ang aking bangko. So check, punta lang tayo sa ATM para i-check kung pumasok na ang ating sweldo. So ayan. <laughs> Okay guys, so ang bongga dito sa ATM na to is pwede ka mag-update ng passbook. O, diba? So insert mo lang yung passbook mo. At ayan na, i-update niya na kung pumasok na ang ating sweldo. So hindi ko alam kung meron ng ganito sa Pilipinas, pero ang bongga lang, hindi mo na kailangan pumila sa teller. Diba? So ayan na, mukhang pumasok na nga ang ating sweldo dahil nagpiprint na siya. <laughs> Ayan. So ayan guys, so pumasok na nga ang ating sweldo. Okay guys, so more, more, more vendo as you can see. At syempre, hindi lang drinks ang binebenta dito, kundi pati ice cream, di ba? Ang bongga lang. Ayan. <laughs> So guys, as you can see, no, pati sigarilyo, di ba? Binivendo machine na rin. <laughs> Pero dahil hindi na tayo nag-yosi, hindi natin yan kailangan. So let's go. <laughs> Okay guys, so nandito na tayo sa aking favorite tambayan, ang Karagatan! <laughs> So as you can see guys, napakaganda ng beach dito sa Kyotango kasi ang Kyotango ay blessed with so many beaches. Kaya naman dito ako lagi nagpupunta pagka wala akong magawa at gusto kong magmuni-muni. <laughs> Okay guys, so lalakarin ko lang ang kagandahan ng beach na ito. At as you can see, ang lakas ng alon, kaya kahit naman winter ay marami pa rin ang nagsisurf. So susubukan natin yan sa susunod. <laughs> So ayan, so ito yung usual weekend ko. Lagi akong bumibisita dito sa Hatchohama Beach and Park. Mas madalang nga lang ngayong winter kasi nga sobrang lamig. Pero nung summer, halos every weekend nandito talaga ako. So, ang ganda lang kasi nung lugar, di ba, na tambay ka lang dito, tapos panoorin mo ang pagdaloy ng mga tubig sa dagat, <laughs> ng alon, di ba? Kasi nakakapagbigay siya ng peace of mind. Pero syempre sa ibang mga pagkakataon, sa ibang araw, yun, marami, busy ng konti. Pero madalas laid back lang yung ating weekend. Yung isang OFW, hindi kailangan laging labas ka ng labas kasi magastos, guys. <laughs> So di ba? So pumunta ka sa mga lugar na hindi mo kailangan gumastos at isa na nga itong, di ba, napakagandang regalo ng nature sa atin, which is ang karagatan, di ba? So ayan, napakasarap lang ng feeling guys na I really got to experience this. So What I would like to share with you is that I also got reappointed. <laughs> Yeah! So I'll be staying for one more year here in Japan, and hopefully my performance would get better and better para naman ma-maximize ko yung 5 years ng JET program. And of course, shout out to my fellow Pinoy ALTs, Philippines represent! <laughs> Congratulations sa atin dahil lahat tayo ay na-reappoint. So ayan guys, so sa incoming ALTs, so medyo ganito yung klase ng buhay na mararanasan ninyo pagka malayo na kayo sa inyong pamilya sa Pilipinas, di ba? So I assume hindi lang naman dito sa Japan, pero halos lahat ng OFW ganito ang nararanasan, di ba? Buhay mag-isa, ikaw ang lahat ng gagawa, maglilinis, magluluto, maghuhugas, maglalaba, etc., etc. And then most of the time, di ba, dahil hindi ka pa naman fluent dun sa language ng country na kinabibilangan mo, kakaunti pa lang ang inyong mga kaibigan. So, kaya malaki ang pasasalamat ko sa pagva-vlog na ito dahil kahit papaano nawawala ang aking homesickness, di ba, ang loneliness. At maraming salamat sa inyo guys dahil naandyan kayo laging nakaantabay sa aking mga kaganapan dito sa Japan. <laughs> So ayan guys, so magmumuni-muni muna ako ng konti dito at samahan niyo ako ulit mamaya kung ano pa ba mga gagawin natin sa araw na ito. Salamat!
Okay guys, so mag-grocery muna tayo ng ating pang dinner. Okay guys, so naisip kong magsinigang. So ito na lang ang kangkong natin dahil walang kangkong dito. <laughs> Ito na yung alternative natin. So 100 yen siya. Tapos syempre, tayo ay kumuha ng kamatis. O cherry tomatoes na lang. O yan, 206 yen. Wala pang tax. <laughs> Ayan, bili din tayo syempre ng ating fruits para naman meron tayong vitamin C at, o diba, 378 yen. <laughs> So syempre, bili tayo ng ating baboy, ng liempo, at ayan siya guys, 408 yen. Pwede na.
So guys, ito na ang ating sinigang. As you can see, umuusok-usok pa. <laughs> Okay, so tikman natin, no, kung gaano siya kaasim. Ang sarap. Salamat sa Knorr Sinigang Mix. <laughs> Ayan guys, so dinner na tayo. Tapos after nito, papahinga na lang tayo. Pero if you have noticed earlier, nung nasa labas ako, I was wearing a mask. Kasi very rampant ngayon ang influenza dito sa Japan because of the cold season. Kaya naman, it is advisable na paglalabas ka, mag-wear ka ng mask para naman at least, diba, meron kang protection para sa sarili mo. So, ayun guys, it was a busy week for me. I had to go to 4 elementary schools. Nadagdagan kasi ako ng elementary schools, guys. So, I'm now going to another elementary school in the town of Mineyama, which is, napakasaya ko kasi I love kids. Napaka-genki nila. So, sobrang sarap nilang turuan. And then, at the same time, nagkaroon kami ng speaking test sa junior high school kung saan students shared about their best memory. Kaya nakakatawa naman, napakaganda nitong linggo na to kasi I got to interact more with all the students both in my elementary and junior high schools. Kaya napakasaya. So ayun guys, so ito lang ang nangyari sa aking buong araw. Bukas naman ay ako'y magsisimba at depende pa kung anong mga pwede natin gawin sa buong maghapon. So ngayon, kakain muna ako at lalasapin ang masarap na sinigang. <laughs> Kain tayo! So guys, syempre, part ng pagiging OFW is yung kakausapin mo yung pamilya mo, pero through video call na lang. Parang AlDub. <laughs> So eto sila guys, please say hi! Ayan, so ayan si May at ang mga pamangkin ko. So, diba? Feel na feel ko talaga ang pagiging AlDub dahil sa split screen lang kayo nagkakausap ng iyong pamilya. So, ganito talaga guys. So, sa screen na lang muna kayo mag-uusap ng inyong family. So, usap muna kami.
Hi guys, so ayun, it was a full packed Saturday. <laughs> At masaya naman ako na nagkausap ulit kami ng aking family ngayong gabi. So, madalas naman nagkakausap kami every other day para at least, di ba, updated pa rin ang isa't isa. So, bukas ay another day na naman, another day to rest before going back to work on Monday. So, thank you guys and hopefully na-enjoy nyo ang aking Sabado. <laughs> Kaya I love Sabado. <laughs> Good night guys!
Good morning guys! So nandito ako ngayon sa simbahan, of course para magsimba. Medyo makulimlim ang umaga, mukhang uulan. So dito na mag-e-end ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa aking usual weekend dito sa Japan. So ganun na nga guys. Mamayang hapon mag-online Nihongo course lang naman ako at saka magpa-plansya mamayang gabi. So the usual routine na ginagawa every weekend. So hopefully guys, magkaroon ng chance na magkakita-kita tayo very soon. Uuwi ako sa Pilipinas this year. Magkita-kita tayong muli at sa mga iba na gustong bumisita dito sa Japan, welcome na welcome kayo dito sa Kyutango at akong bahala sa inyo. So maraming maraming salamat muli. Don't forget to hit that notification bell kung kayo nakapag-subscribe na at kung hindi naman, of course, please like, share, and subscribe. And just like what I always say, to God be the glory, and of course, enjoy life and live life to the max. Bye!